Pagising namin. Baga kaayo ang snow. Baga kaayo ang snow ngayon, guys. Tingnan nyo. Ang ganda tingnan sa labas, guys, dahil may snow. Ang daming snow, guys. Wow. Yung aso namin mamaya, ano yan? Sasaya yan dahil maglalaro yan siya sa snow. Wow! Wow! So, dito ang sa pinakataas namin. Dito makikita. Wow! At yan ang syudad, ang sinasabi kong syudad namin. Wow! Baga kaayo ang snow. Sa baba namin. Wow, grabe ang snow. Wow. So, at ito ang City Hall namin. Yung maano, yung mataas na building, yan ang City Hall namin. At yan ay Switzerland. At yan ay Germany.
Yes! Among rosa. Baga. Gid ang snow. Gwapo kay tanawon. Gwapo tanawon og mag-snow. Pero kapoy lang nang magpala. May labi sa imong tugkaran, magpala gyud ka. Sa tugkaran sa balay, I mean. Just daghan pang apple oh, wa pa na nga po. Gi-snow na lang. Tuwa pa na sa tuan na, nahurot na na. Hanapin ang bunga ng apple. Ayan ang apple. Kaso napuno ng snow. Ng asin. Maglagay ng asin. Yes, oven, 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 oven. Kabaga sa snow. First time na mag-snow ron. Winter tapos baga dayon. Kahit saan makikita mo puting puti. Snow, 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 snow. So hindi na namin kailangan pumunta pa ng Black Forest at doon mag ano titingin ng snow dahil dito sa amin may snow. Bihira lang kaming mag-snow, guys. Bihira lang kaming mag-snow pero ngayon nag-snow talaga. At makapal pa. Sa buong Germany kami dito. Halos hindi kami nag-snow. Yung iba ano na taga-hawak na ilang snow, tagaliog na ilang snow, pero amo wala yung snow, pero karon snow, snow. Sus, nagbungkal ko ganina, naglimpyo ko ganina sa among sagianan, Ginoo ko, gisingot kog binungkal gas pinala sa snow. Oh, yan na nga. Oh. Yung dinadaanan namin kalsada to sa bundok.
Malapit kami sa bundok nakatira, guys, kaya ganito. Day! Day, in the site, Rosa here. Kaya na ifara, day. May bisikleta kasi. Dali, day. Layo pa. Okay. Yan ang ano, may nag-Fahrrad, may nagbike. Ang hirap kaya magbike pag kasi dito hindi nililinisan. Kaya ganun. Okay. Thank you for watching, guys. Please like, share, and subscribe.